Good morning! Pagkagising ko nga ay bumaba kaagad ako dito. Tingnan itong parcel na dumating sa akin kagabi pa. Hindi ko nga siya na-open kagabi kasi medyo masama yung pakiramdam ko. And tingnan nyo, medyo ngarag pa yung boses ko. Pati pala itong halaman ko, eh hindi ko na rin nadidilig. Diyos ko, wala na palang tubig. Nakakatamad na kasing kumilos ngayon kasi sobrang lamig na. Kaya nga pala, didiligan ko na siya ng buo kasi medyo marami na rin siyang alikabok para mawala yung alikabok niya.
So, ayan, at pagkatapos ko nga magdilig, eh, pakita ko muna sa inyo to. Dumating kong parcel. Ito is kagabi pa dumating, so hindi ko pa nabubuksan. Ngayon ko palang bubuksan. And tingnan nyo yung aking outfit. For today's outfit is pajama. Kasi kakagising ko lang today, so na-excite ako. Kaya bubuksan ko muna siya. So, tingnan natin. Ito yung in-order ko. So, ayan, meron siyang welcome. Welcome to Line. Thank you so much. Thank you so much daw. Tingnan, mukha pa akong bruha, di ba? Kasi hindi pa ako nagsusuklay, kakagising ko lang. Talagang na-excite talaga akong buksan to. So, ito yung aking binili. Wow! Ito is panlagay sa buhok, oil. Bumibili na ako ng maramihan nito kasi pag marami kayong binili nito is mura. So, pag isa lang yung bibili nyo is mahal. Kaya bumibili na ako ng tatlo. Pag bumili kayo ng dalawa, mura-mura. Pag bumili kayo ng tatlo, mas mura. Mas makaka-discount kayo. Kaya yun yung binibili ko, tatlo lagi. So, yun lang. Yan lang yun. And then, ito, oh, premium quality coffee. So, ito naman is, bumibili rin ako ng maramihang kape kasi para hindi na ako pabili-bili. Ang bilis kasi maubos lalo na ngayon. Napakalamig na. So, malamig na sa Japan, kaya marami na tayong dapat kape. O, diba? Sino yung mga coffee lovers dyan? So, siguro ito is mga 100 pieces bawat isa. So, itong dalawa is 200. So, yan. Ganyan na ako bumili. Madamihan. And dito, masarap magkape dito. Kaya ito talaga dito ako nabili. So, yun lang. Mamaya, ay, ito ko na palang ilagay kasi ilalagay ko na yan doon sa lagay. So, ayan, huwag niyo nang tingnan yung aking itsura kasi tingnan niyo, hindi pa ako nag-ano. Alam niyo ba, maganda tong oil na to. Maganda siya sa buhok. Lalo na yung buhok ko kasi, itong buhok ko is laging dry. Kasi lagi ko itong pinapa-reband. So, pag lagi daw nagpapa-reband is, nadadry ang buhok. Kaya ito, lagi ako naglalagay nito and ito. Maganda to sa buhok, promise. Try nyo. So, yun lang. Bye! At ako'y magbibihis na. Kasi kakagising ko lang talaga. Tingnan nyo, wala pa yung suklay, wala pang ano. Maglilinis pa tayo ng bahay.
Nilagyan ko na nga rin pala ng tubig to kasi mga 1 week ko na rin siyang hindi nalalagyan ng tubig. So medyo nalalanta na siya. Mas maganda talaga halaman kaysa gantong bulaklak, no? Kasi yung bulaklak is nalalanta. Pag nalanta na siya, itatapon mo na lang. Mas maganda talaga kung halaman, no? Kasi medyo matagal yung buhay niya and kahit hindi mo siya diligan araw-araw, okay lang. Pero ang tagal niya ring malanta, mga 1 month, isang buwan, mga ganun. Pag nalanta nga pala yan, Christmas tree na nga pala yung ipapalit ko dyan kasi medyo tinatamad pa ako maglagay. Kaya yan na lang muna. So yun lang and thank you sa mga nagpapadala sa akin ng star. Thank you very much. Sa mga hindi pa naka-follow, mag-follow naman kayo. Ang dyan eh, magbibihis na ako at ako'y maglilinis na ng aking house. Bye!